Umakyat na sa mahigit 60 ang naitalang nasawi sa pagguho sa Maco, Davao de Oro. Hindi pa rin nababaon ang pag-asa ng mga kaanak ng mga nawawala, pero may iba na raw tututukan ang mga naghahanap na Coast Guard. Ang pinakahuling sitwasyon doon, tinutukan live ni Argel Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Argel.
Vicky, sa patuloy na paglobo ng bilang ng mga na-recover na bangkay mula sa ground zero ng Barangay Masara, irerekomenda na ng Incident Commander na tututok na sila sa retrieval o paghahanap na lang ng mga bangkay.
Buhi oh. Ta, anghel, anghel.
Ang tila himalang pagkakasagip ng batang ito na nahukay sa pagguho sa Maco, Davao de Oro nitong Biyernes ang ipinagdarasal din ng pamilya Tandaan na mangyari sana sa 25 anyos na si Joseph Fernandez, empleyado ng Apex Mining na pinaniniwalaang sakay ng isa sa mga natabunang bus.
Padayon gihapon mi nagpaabot sa iya kay bisan pag dawat naman namo siya og unsa man, amo alam ba nga makita namo iyahang lawas gani.
Hindi rin nawawala ng pag-asa ang nobya ni Joseph kahit 6 na araw na mula nang mangyari ang landslide.
Apod kay porsyento nga ang Ginoo ra jud nasayod sa tanan, no, milagrohan man siya nga buhi lang siya.
Sa pinakahuling tala ng mga otoridad, hindi bababa sa 68 ang patay sa pagguho. 32 naman ang sugatan at 51 ang nawawala. Pahirapan pa rin ang search, rescue and retrieval operation. Pero bukod dyan, hamon din ang pagtukoy sa mga labi, tulad ng 5 nakuha sa Ground Zero.
Nare-recognize nila yung facial identity ng victim, but later on, hindi na siya ma-identify. So we rely on the secondary parameters. Ini-examine namin mga 10 minutes for fingerprint, tapos yung mga ID, identification cards, jewelries, mga deformities sa katawan, mga tattoos.
Samantala, matapos masuri at masigurong nasa kondisyon na ang search and rescue dog ng Coast Guard na si Apa, balik na siya sa pagtutunton sa mga bangkay. Dagdag na 3 SAR dogs din ng Coast Guard ang ide-deploy sa susunod na araw. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Maco, nabigyan na ng relocation site ang mga residente matapos ang 2008 landslide doon. Pero hindi raw nila na-monitor ang pagtatayo muli ng mga estruktura sa lugar. Naghahanap na sila ngayon ng ligtas na lugar para sa bagong relocation site.
Insofar as the vision to have them relocated, the vision that that area is not going to be occupied again, we will be firm on that. We cannot allow anybody there to occupy again.
That ground zero.
Ipinangako naman ng Mines and Geosciences Bureau na bibilisan ang assessment sa proposed relocation sites.
We have a pool of experts now ready to be dispatched, no, to look at proposed relocation sites.
Samantala, patuloy pa rin ang operasyon ng Apex Mining na nasa 1 kilometro lang ang layo mula sa pinangyarihan ng pagguho. Mas delikado raw kung ititigil ito.
Magkakaroon ng flooding kung hindi natin i-operate ang mga facilities. Magkakaroon ng accumulation of gas. So unsafe na naman.
Vicky, naghahanap na ngayon ng relocation site ang lokal na pamahalaan ng Maco na ligtas na pagtatayuan ng temporary at permanent shelter ng mga residenteng apektado ng pagguho sa Barangay Masara. Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Argel Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao.